Nang papalapit na sa takdang panahon ang pagpapatupad ng misyon ng Panginoong Hesukristo, patuloy ang kanyang pangangaral sa kanyang mga disipulo. Minsan, sinabi ni Kristo ito, "Ako ang puno, kayo ang sanga. Ang sino mang mananatili sa akin ay mamumunga ng marami. Wala kayong magagawa kung wala ako." Maraming mga Pilipino ang walang kahilig-hilig sa halaman. Subalit, ang iba naman ay yaong tinatawag nating may green thumb na tunay na nakauunawa sa tamang pag-aalaga ng halaman. Alam nila na upang yumabong ang mga halaman, dapat itong tinatabas paminsan-minsan upang ang mga ito ay lumago at magbunga ng sagana. Ang mga sangang ito ay nananatili sa kanilang puno upang tumubo ng maayos at magpatuloy na mamunga. Ang buhay ng isang tunay na tupa ni Kristo ay parang sanga na nakakapit kay Kristo na kanyang puno. Patuloy niyang kinikilala kung sino ang may hawak sa kanya. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanyang salita. Sa ganoong paraan, nadidiskubre niya kung paano siya dapat mamuhay at kung paano niya magagampanan ng tama ang layunin ng Diyos para sa kanyang buhay. Sinabi ni Kristo na siya ay naparito upang ang mga sumasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na masagana. Ano nga ba ang buhay na masagana? Ito ba ay pagkakaroon ng bahay at lupa? Ng kotse? Ng trabahong malaki ang sweldo? Kung ito ang ibig sabihin ng Panginoon, hindi niya sana pinangaral na huwag tayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa, kung saan ito ay masisira at mananakaw. Kundi sa langit tayo mag-impok ng kayamanan, kung saan ito ay hindi masisira o mananakaw. Kung nasaan ang iyong kayamanan, naroroon ang iyong puso. Kaibigan, si Hesukristo ang anak ng Diyos na nagkatawang lupa upang maialay niya ang kanyang buhay para sa kapatawaran ng kasalanan. Ang ika-anim na pangako ni Kristo sa mga lumalapit at naniniwala sa Kanya ay buhay na masagana.